Ayan, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan, muli po nating balikan yung si nanay yung bulag. At mayroon po tayong ibibigay sa kanya na galing po sa ating mga kababayan United OFW Charity Group. So yung mga kababayan, tara samahan niyo kami. Kamusta ka na, nanay?
Mabuti-buti naman.
Ha?
Hindi naman ako. Wala, hindi man ako nagkakasakit.
Ah, hindi po kayo nagsimba kanina?
Hindi.
Bakit po?
Nakatulog man ako.
Ah, nakatulog ikaw. Kala ko eh, kaya ka hindi nagsimba, wala kang damit.
Eh, noong isang linggo, may damit man ako pero may punit. <laughs>
May punit lang. Ah, sige. So ayun mga kababayan, nandito tayo kay Nanay. Ano nga yun? Ano pangalan niya?
Mercedita.
Mercedita, Nanay Mercy. Ah, Nanay Mercy mga kababayan. Si Nanay po ay bulag, ano. Nay, kaya ka po kami bumalik dito. Kung kailan na kami nagpunta dito, di ba? Napanood po ng ating mga kababayang OFW yung vlog ko sa iyo. So ngayon, eh, di ba nag-wish po kayo na hinihiling niyo po sa Panginoon na magkaroon kayo ng tsinelas saka sandal para pangsimba, saka damit. Na ano na, na ang wish mo ay natupad. Ay, di ba? <laughs> Saya ka na eh.
Salamat. Oh.
<laughs> Pero
Maraming salamat.
Oo, tapos bukod doon ay ibibigay namin sa iyo, ay meron pa ka maraming ibibigay sa iyo, Nay. Maraming nagpaabot sa iyo ng tulong. So ngayon, una, ito muna ang tsinelas.
Maraming maraming.
Hindi, yung dalawa, yan mo. Yan, ipahawakan mo muna sa kanya para maramdaman ni nanay kung maganda o hindi. Ay, malaki naman ang paa ni nanay Neng. Sus, Ginoo.
Ay, ma-adjust to hindi.
Hindi, kahit na.
Ah, malapad ang paa mo, Nay.
Malapad.
Oh, 7 to.
Sipin ka pala, Nay.
Oh.
Oh, sabi mo, sais lang.
Kasi kasi ang paa niya sa
7. Ano, yung kuan sabi ko.
Mahaba pa naman. Ano ko, iwan ko kung maibalik.
Ito, mapapalitan to.
Oo.
Manganap tayo, Binay.
Ito.
Ito, Nay, oh. Yan, pasimba talaga yan, Nay. Maganda.
Hindi, tanggalin muna. Hindi matanggal kasi masikip. Tingnan mo na, hindi naman.
Nakakalakad ka ba, Nay?
Kuan lang.
Ha?
Tayo, tayo.
Ah, okay.
Yung isa na, kasi hindi. Ay, hindi rin.
Ito.
Be.
Ah, ayan, pwede na eh.
Ah, kasya na, kasya, hindi masikip sa'yo? O masakit?
Dito lang.
Ha?
Dito masikip.
Dito?
Oh, pero hindi naman.
Ah, pero bago lang kasi na eh. Eh, baliktad yan na eh. Be.
Ay,
Mali yan na eh, mali.
Baliktad. Tanggalin mo muna ang isa.
Oo, oh, Binay. Ito, papalitan ko to na eh.
Oo.
Maganda to eh. Pero size 7 lang. Ito na yun. Ito na yun. Ito na kaliwa.
Oo. Yan.
Kaliwa yan ay, kaliwa.
kaliwa.
Oh. Hindi, bebe, ako na eh. Angat mo na yan.
Hindi ba masakit na yun?
Dito, mala ano. Pero guma yan eh. Maano yan,
Ay, maliit talaga rin. Maliit. Maliit talaga.
Inay.
Palitan natin lahat.
Eh, resibo nito.
Nandito.
Ah, okay.
Oo.
Ito di, ano lang to, ganda to eh.
Oo. Yung isa pa. May, kasi tatlo binili ko sa'yo na eh. Tatlong pares eh.
Ito na eh.
Yung isa, subukan mo.
Wala ba adjustan lahat? Kasi sinukat ko yung paa niya.
Ayan, parang nagkasya ning. I-ano mo, tanggalin mo nga yung ano ning. Di ba di-clip lang yun?
Hindi.
Ito.
Ayan, kasi ayan ay. Oh, ito.
Kasya na? Ayun, yan ang kasya sa'yo.
Ito na lang palitan ko dalawa.
Hindi ba natatanggal yung ano na yan?
Hindi. Ay, adjust yan eh.
O, adjust yan eh. O, di ba? O, yan. O. Pasok mo. Di ba? Maluwag.
Okay, Nay?
Parang manas yung paa mo na eh. Kaya masikip siguro.
Ito na yung manas oh.
Yung isa nagkasya, yung isa mo.
Ay, sa ano, sa nakalaylay kagabi <laughs> o hapon.
O, dapat na nakataas.
Eh, nakalaylay kahapon kasi.
Ito na lang, dalawa na ipalitan natin.
Manas kasi paa mo na eh, kaya masikip pala.
Ito. Ah, ito na adjust.
Hindi pa rin ano, lampas ang paa, mahaba.
Ay, hindi pala.
Design yan eh.
Ito na yung maganda to na pero palitan ko. Kasi nga, kasi yan sa akin.
Sa mga kababayan, yung binili namin tatlong pares kay nanay. Ayan.
Sinukat ko kasi yung paa ni nanay na yun.
Ayan oh.
Di,
Ito mga
Kaya, oh,
sabi ko,
kababayan, yan ano yan,
yan.
kanya.
tatlong pares po ang binili namin sa Ace. Ayan ay, okay sa'yo, kailang manas lang ang paa mo, nay.
Oh, kasi nakalaylay sa kuan,
Na-adjust yan eh.
Mm.
Ito palitan na lang dati na 7.
ibaba.
Diba size na ito?
Nakalaylay sa ibaba, ayan. Sakto man.
Mm.
35, 36,
So, ayun, Nay.
38.
Papalitan na lang natin yung dalawang pares na, no? Yung isa, okay na yan, Nay. Pakiramdam mo, ano sa tingin mo, Nay?
Tapos ano pa? Ito, pante.
Panty.
Opo.
Nay, binili kitang pante.
<laughs> Ayan, mga kababayan, natuwa si nanay sa panty.
Madami to, Nay. Nay, oh, Nay, oh, ayan, oh, madami to, Nay, oh.
Pahawakan mo sa kanya para maano niya, oh. Ah.
Talaga naman matutuwa ang kuan
<laughs>
Worth of 500 yan, Nay.
panty kay ito.
Ah.
Oo, dami yan, Nay.
Ah,
Sandosina po yun. Ayan.
ay,
Kasya sa'yo na yan. Sa tingin mo, manahawakan mo, kasya ba?
siyempre.
Kasi yan kay nanay.
Ah. Parang bagets naman itong panting binili mo ni. Paiba-iba kulay. Parang namang bagets si nanay.
Ganyan, ganyan.
Ayan mga kababayan, ang nanay.
Tapos, eri Nay, damit na maganda.
Ayan o.
Maganda. <laughs>
Yes.
<laughs> Ito ang yan ang maganda na.
Ilagay ko natin sa ano yun.
Yung damit na pahawakan mo kay nanay.
Nay. Nay, ito po, oh. Oh, Nay. Yan, maganda yun, Nay, pangsimba. Kulay black yan, Nay, nga may white.
Yun.
Ito.
Yes.
Yan.
Maganda yan, Nay.
Yun ang dress na. Yun ang dress.
Oo.
Hey.
Oh, ito pa.
Hmm. Opo.
Marami yan kami binili dyan, Nay.
Ayun, mga kababayan, marami po tayong binili kay nanay, ano. Ayan. Ilan pa, nay?
Nay, oh.
Oh, di ba? Oh, ayan.
Nay, oh.
<laughs> Ganda rin.
Pangsimba, Nay.
Yan, bulaklaki naman yan, nay. Bulaklaki na. Ang dami ni nanay pang simba na ngayon. Pwedeng panglakad.
Ito naman ay black talaga na walang manggas.
Hmm.
Yan.
<laughs>
Maganda na yun, ah.
Oo.
Ah.
Hindi, ipuin na lang ni nanay. Ano,
Maraming maraming salamat sa inyo.
ano pa? Mayroon pa? Yan, maganda yun. Yung isang natin binili pa. Yung yan.
Oh, ito pa, Nay.
Oh. Marami kami binili sa'yo, Nay.
Nay, oh.
Oo. Ay, mga kababayan, oh.
Yan. Ito pa, Nay, yan. Sa'yo lahat yan, Nay.
Yung mga kababayan, dinagdagan na namin pagbili ng damit kasi nga, para may palit-palitan si nanay. Tapos, Nay, bukod dyan, Nay, mayroon pang nagpadala naman sa'yo ng radyo.
Surprise to, Nay. Surprise!
Ay, wow!
Ah.
Ah, sabi ko, Nay, matuwa si nanay, eh.
<laughs> Ah.
Ah. Saksak natin, Nay. Testing mo, Nay.
Ayan. Ayan, may radyo si nanay.
May radyo.
Gusto mo radyo, Nay? Anong pakinggan mo dyan sa radyo, Nay?
Pwede to, Nay, sa battery. Pwede to sa...
Or kanta or
May kanta.
Or
story.
May, oo, mayroon din story.
story. Mayroon pa story. Dito mo lagay na, isaksak mo dito. Testingin mo. Ayan. Ganda ng radyo ni nanay, oh.
Haba to ng saksakan, Nay, ah. Nay, wait lang, Nay,
Masaya ka, Nay? May radyo ka na, Nay?
May radyo na ako.
Alin ba electric fan mo yan? Sa electric fan mo na ako nagtanggal.
Ayan. On mo. Yan.
Ako pinakanta niya ito.
Saksak mo ng maayos. Wala pang power.
Siguro, ano, hindi pa man rin Boses ko, hindi pa man rin.
Nabubunot?
Nabubunot.
Hindi, ano mo, ipitin mo.
Hindi pa man rin sintonado ang boses ko.
Wow! Magaling ka pala na kumanta.
Ay, ako man nagkanta sa church.
Ayan, kinakabit pa ni Mrs. Buhay yung ano. Mahirap ang saksakan ni nanay.
Tuwang-tuwa nga yung ano, yung asawa o tatay ni Kuan Pastor.
Saksakan iba dyan.
Tuwang-tuwa sa kanta ko.
Hindi, mga gamit nga nila. Opo, Nay.
Sabi, "Oh, very good. Kasi kinantahan ako," sabi ni Pastor. Sabi ko, eh di ba sabi mo, you take a song, Sing, sabi niya.
Maluwag talaga.
Sige, sabi ko. Sige.
Nalalaglag.
Sa iba.
Ayun, doon ako titesting.
Sabi ko, sige, sabi ko.
Ay, ito. Dito ako magtitesting na.
Kinanta. Oh, sabi niya, bakit ang kanta mo one English? Eh, di ba English? Sabi niya. Oo. Eh, pwede rin Bisaya, sabi ko. Okay rin kung Bisaya ang ipakanta mo.
Yan. Ayan, Nay. Ayan, mga kababayan. Tugtog na. Okay na. Masaya ka, Nay. Eh, maglagay ka lang ng extension dito sa tabi mo, Nay. No? Para mayroon kang pakinggan ng radyo kasi wala. Di ba, Nay? Gusto mo ng radyo, di ba?
Oh.
So, masaya ka, Nay? May radyo ka? Ha?
Ano man yun, kuan? Story?
Oh, may story po. Mayroon din pong AM, may FM. Oh, anong story ang pakinggan mo, Nay?
FM, pwede rin kay Papa Dudut.
Ayun, mayroon yan, siyempre. <laughs> Papa Dudut pala.
Ay, radyo to, Nay.
Ah,
Oo.
yun.
Oy, Sa katapusan ng sanlibutan.
Sino yan, Nay?
Yes.
Yeah.
Gusto mo yun, ay, ganyan.
Tama yan na yan, oo.
Ah,
Meron pa, Nay. Meron pang ibibigay kay Nanay, Nay. Siyempre, tinapay, Nay. Ako, dami tinapay na binili sa iyo, Nay.
<laughs>
Ayan.
Tinapay.
Tinapay.
Ayan ang radyo mo, Nay, oh. Hawakan mo, Nay.
Hawakan, pawakan mo kay nanay para.
Ay, wow. Katulad nung unang sinungkit ng mga bata.
Ah, ninakaw, Nay?
Akala ko, Di, inano. Nasira yun, nawarat talaga.
Ah, nasira.
Ah, sinungkit nila.
Oo, akala ko, bakit sabi ko na, kuan ang, kuan, nabagsak, nabagsak sabi ko kay
Ah, may radyo ka pala dati, Nay.
Oo.
Nasira lang.
O, binili ng kuan yun, ng kaibigan ko ng taga Cebu.
Tuwa si nanay, ah.
Di, ganun sabi. Oh, bakit? Sabi ko, nawarat kay sinungkit ng mga bata, akala nila laruan lang.
Ah, kaya nasira.
Oo.
So, ayan, Nay,
Nay,
may tinapay. Pahawakan mo kay nanay tinapay.
Mo. Ayan. Para makakain ka tinapay, Nay.
Ayan pa, dalawa yan, Nay. Dalawa tinapay mo, marami. Napakarami. Kumain ka na, Nay.
Tabi natin yan.
Kain ko.
O, kain ka muna tinapay, Nay.
Ikaw ang kumain. O, ayan pa, Nay.
Ayan pa, isa. Itong isa na, ang isa yan. Unahin mo ito. Malalambot lahat yan binili ko.
Ah, diyan kayo nakabili sa bakery.
Opo, sa bakery po kami bumili.
Wow.
Gusto mo may tinapay, Nay? Ay, may ano, Nay, may plastic pa yan, Nay. Tanggalan mo ang plastic niya.
Wow.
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 Masaya ka, Nay?
Maraming, maraming salamat sa inyo.
So, ayun mga kababayan, naihatid na natin kay nanay yung pinadala nyo.
Panty mo, Nay.
Ang nagpabili po niya, Nay, ng mga dress nyo, si Ma'am Lilibet po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Lilibet. Maraming salamat po. Tapos po, ang nagpabili po ng tsinelas nyo na tatlong pares, si Ma'am British po. British Pinay sa London, yun po yung channel niya.
Sa London.
Opo, taga London po yon. Si Ma'am Lilibet naman po ay nasa Canada. So ngayon po, ang nagpabili naman po sa inyo ng pante at saka radyo, ay galing po yan sa mga kay Sir Requiem Vlog at saka kay Ma'am Joma Vlog. Ayun, mag-asawa po yun sila, Nay. Ang nagbigay po sila ng 1,000 sa inyo para pambili ng TV, ang TV, yung radio at saka po pante.
Ito.
Opo, tapos ang nagpabili po sa inyo ng maraming damit, kasi pinabili po sa akin tatlo, eh, ginawa ko na po ng apat.
Ito na iba.
Galing po yan kay Ma'am Lilibet po yan ay ang ano na yan. 1,470.
Yung pong damit mo na yan ay kaya magaganda po yan. Talagang bago ko po binili yan, pinakita ko muna kay Ma'am Lilibet. Tapos naman ay ang nagpadala naman ng tinapay sa'yo, ayan si Ma'am British, Pinay sa London, yung tsinelas, yan po, yung ano sa'yo ng sandal. Bali, tatlong pares, oh, tatlong pares na po na binili ko. Para po, ano, para po may palit-palitan kayo, para hindi tuwing linggo, yun lang ang suot nyo. Ah, di ba, Nay?
Oo.
Ayan, so ngayon, bukod doon, Nay, ay siyempre, pasasalamatan ko rin po ang United OFW Charity Group na kung saan sila po ang lagi nakasuporta sa aking channel. Lalo na po si founder Johnny Lakay. Ayan, si Ma'am Liway. At ang lahat po ng mga membro ng United OFW Charity Group ay pasasalamatan ko po. No? Una-una, maraming salamat po sa Panginoon dahil sa kanila ay na nakakain po kayo.
Kain ako.
Kumain na ba kayo na? Hindi pa.
Huh?
Hindi pa kayo kumain?
Hindi.
Ah, hindi pa kayo kumakain? Ano oras na? Mag alas 3 na.
Eh, tulog ako.
Ah, nakatulog ka.
Uminom ka ba soft drinks, Nay?
Ah, minsan.
Ah, bili mo muna. Ah, ito muna, handa lang. So ngayon ay, bukod doon ay sa ating mga kababayang OFW, mayroon din po na nakapanood sa'yo. Galing naman ng US. USA. Sabi niya sa akin, "Kuya Buhay, eh, gusto ko magpaabot ng tulong kay nanay kahit kunti. Gusto ko kasi nakita niya nanay na sa kalagayan mo." Nagpadala po siya ng 500.
Wow.
Oo, 500 sa iyo. Galing po ito kay Poji Apple.
Okay.
Kay Poji, ang code name niya po sa FB ay Poji Apple, pero yung pangalan niya po ay si Charito Rosario. So, galing po sa kanya yan ay galing ng US. Ito na yun.
Kay Ma'am.
Ma'am Apple. Ito na, hawakan mo na.
Ayan po, ayan po. Ayan, 500 yan, Nay, ah.
500 piso na.
Maraming salamat sa inyo, sir and ma'am.
Yan, tago mo pera na, baka malaglag na siya, baka eh, may bulsa ba yan ng short mo na? Ayos mo. Yan. Ah, may 500 ka na, Nay. Mayroon ka pang radio. May tinapay ka pa. Ngayon, pabili tayo ng May damit pa.
May damit pa.
Anong masabi mo na sa ating mga kababayan, Nay?
Maraming maraming salamat sa inyo, sir, ma'am.
Kay binigyan ako ninyo ng damit.
Radio, tsaka panty.
Radio. <laughs>
Chinelas.
Panty, sandal na, sandal. Sandalyas para sa pagsasamba nyo. Bukod doon, nagbumili din kami ng pambahay mo. Ito, wag mo nang hubarin yan ay.
Ito?
Oo, kasi nagmamanas yung paa mo eh.
Pambahay lang yan ay.
Bakit nagmamanas na yan? Ano ba, may sakit pa ba kayo?
Hindi ko alam.
No, ayun oh, namamagaw. Ay mga kababayan, oh, magkaiba.
Oo, ayan nga, oo. Ito na yung galobo na yun.
Ayan ang isa ano, lobo.
Yan.
Nakalaylay kasi kagabi.
Oo nga, Nay. Dapat nakataas.
Nakalaylay kaya, kuan, na ano ba ako dito sa, kala ko may tubig.
Nay, bakit hindi kayo kumain? Dahil wala, nakatulog po kayo o pero may pagkain po kayo?
Oo, tulog.
Meron na ano nga si Maria.
Oo.
Ano, yung, pero aywan ko, may ulam pa ba?
Oh, may ulam, Nay.
<laughs> Ha?
Nilagang baboy. Ito na yo.
Ah, mayroon?
Ayan pala.
Meron, Nay.
Hindi ka na nakakain, nakatulog ka.
Mm-mm.
Sige. So, ayun.
Ginising ako kagabi. Eh, hindi ako nagising, sabi ko. Ayaw ko kay sakit ulo ko.
Sabi ko nga electric pan ni nanay. Excuse niya. Ito babaitin mo na.
Malambot yan ay. Pinili kong malambot kasi baka wala kayong ngipin.
<laughs> Mayroon pa.
Ah, may ipin ka pa, Nay?
May ngipin pa. Kaso lang, ang dito wala na.
Hawakan mo. Nay nga. Pwede akong maupo, Nay? Tumabi sa'yo, Nay?
Oo.
Pwede ba akong tumabi?
Diyan.
Yeah, hindi kayo ito babagsak, Nay. Mataba ko, Nay.
<laughs> Ala,
Hindi, diyan ka. Okay ka.
Ayan, sige.
Ayan.
mataba pala.
Oo.
Kuya, lagay mo sa nanay sa baso para makain.
Sige, minom na rin kayo, be. So, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa mga tulong na pinabot nyo kay Nanay. Lalo na po si Ma'am Lilibet, si Ma'am British, si Sir Rick Vlog, si Ma'am Joma. Maraming maraming salamat po sa inyo na sa lahat po na ipinabot nyo kay Nanay.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Opo. Siyempre, ang pasalamatan ko rin po si Fuji Apple ng USA na nagbigay po kay Nanay ng 500. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat.
So, ayun mga kababayan, si Nanay kumakain ngayon kasi
<laughs>
Tuwang-tuwa sa ano, eh, sa radyo.
masaya siya sa radyo na, masaya ka sa radyo, no?
Oo.
Ito radyo mo na yun.
Bigay mo sa kanya.
Talagang yakap-yakap po ni Nanay yung radyo kasi paborito niya pala pakinggan yung ano, yung
Kuya,
Papa Dudut.
Papa Dudut, yung love story.
ibaba mo yung saksakan na
Oo.
Barangay LS9.
para makasaksak yung radyo ni nanay.
LS, oo.
<laughs> Idol mo pala yun, Nay.
Oo.
Sige na.
Sabi nila, ano, mahal mo yan? Oo, mahal. Basta tao, mahal.
Ayan.
<laughs>
So, ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. Hinatid lang po namin yan dito kay Nanay.
Makain mo yung papel, Nay.
Oo.
Ha?
Tanggalin mo papel na, tanggalin mo.
Tanggalin natin. Ayan.
Yan.
Kayo kumain rin.
Nanay lang mo.
Kay nanay lang, kuya. Para pang ano
Oh, ito, soft drink mo, Nay. Oo. Okay lang sa'yo mag-soft drink ka na, hindi ba masama sa'yo?
Hindi man.
Okay. So yun mga kababayan, maraming maraming salamat po ulit. Hindi po ako magsasawa magpapasalamat sa inyo. Sa sobra pong kagalakan na ni nanay na yakap-yakap niya yung radyo, yung mga damit na bago, yung sandal. So mga may dalawang sandal tayo mga kababayan na hindi magkasya kay nanay. Papalitan po namin yun. Ayun no, papalitan lang, ihatid ko na lang po dito ano. Para number 7 pala paa mo, Nay.
Sige.
Number 7 kasi number 6 po yung nakuha namin eh.
Mahaba.
Kasi yung isa naman medyo nagkasya kaya lang palibasa yung isang paa parang nagmamana, sabi nga niya nakalaylay sa higaan niya. Anong sapin mo dito sa higaan mo, Nay? May kumot?
Dito?
Ah,
Wala.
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 Wala rin si nanay unan.
Sa papag mo na, sa papag mo walang ano.
Nainitan ako.
Ah, nainitan ka, ayaw mo. So, yun mga kababayan, muli, maraming maraming salamat talaga. Masaya ka na yun talaga, ano?
Sayang saya.
<laughs> So, ayan po, maraming maraming salamat po mga kababayan at si nanay hindi na po natin masyadong abalahin kasi nga nagising lang po natin. Magpapalit pa kami ng sandal para maibalik na po namin dito na yun, no? Ibabalik na ko, hindi man ngayon, kahit bukas ng umaga na ha. Tayo may mga ano pa kami, puntahan pa kami. So maraming maraming salamat po.
Dami, dami bang kuwan dito?
Ano, Nay?
Tulungan yung mga mata.
Hindi na eh. Basta senior na nga wala nang kakayanan maghanap buhay.
Dito.
Opo.
Ah,
Ayun po yung mga tinutulungan namin.
eh, ako, numero uno.
Opo.
Maraming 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 salamat sa inyo. Lahat. Lalo kay Ma'am.
Ma'am British.
British.
Ma'am, at saka yung Ma'am Apple.
Ma'am Lilibet.
Kay Ma'am Lilibet po.
Ma'am Lilibet.
At saka Ma'am Joma.
Kay Ma'am Joma.
Ay, babae rin yun.
Opo.
Opo, opo.
Akala ko, lalaki.
Babae. At saka si Sir Requiem Vlog po. Mag-asawa po yun sila, Nay.
Ah?
Si Sir Requiem Vlog at saka si Ma'am Joma Vlog.
Ah?
Opo, mag-asawa.
Asawa po yung sila.
Puro mga matataba.
Ako lang ang mataba, Nay. <laughs> So, yun po, ano pa masabi nyo, Nay? Wala na.
Maraming salamat sa inyo.
Okay. Yan na po mga kababayan, maraming maraming salamat po sa ating lahat.